Yan ang aking mga upo, <clears throat> tsaka honeydew melon. Ayan yung patatas. Patatas dito, malalaki na sila. Tsaka ito yung um, uh, katatanim ko lang na patatas, hindi pa tumubo. One week pa lang tulo, one week pa lang yan. Tsaka dito naman, ay may bakante pa dito. Dito ko itatanim yung mga kamatis. Yung mga seedling na kamatis. Tsaka ito, patatas. Yan ang patatas. Patatas din yan. Ayan. Yan, may itatanim na naman tayong bagong patatas. Ano? Oh. Mm. Ayan yung mga talong, uh, bell pepper, tsaka yung sili na mahaba, at swede. Ayan o. Mga maliliit pa pero healthy naman. Yung strawberries natin. Ilagyan ko na ng straw. Ayan o. May, na. May mga bunga na rin oh. Ayan. Ayan. Bunga. Ayan.
Tsaka yung onions. Malalaki na rin yung onions. Yan. Hmm. Ito yung zucchini. Yan yung zucchini. Yan o. Oh. Patatas din dyan. Patatas. Tsaka ito yung beetroot. May beetroot din doon. You know, may beetroot din doon. Mm. Beetroot. Malalaki na rin. Tsaka, mga kamatis. Ayan o. Nilagyan ko na ng support. Kahapon pa to. Kahapon ko pa to nilagyan ng support. Ayan o. Mm. Malalaki na rin. Yung iba, mga ano na, mga buds na yung iba. Ayan o. Mm. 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 Ang taba. Ang taba-taba. Ito yung sucker ng kamatis. Kailangan natin itong bunutin yung sucker. Kasi magkukumpetensya siya para makapokus siya sa bunga. Yung iba, oh. Maliliit pa yung iba pero may mga ano na. May mga bulaklak na. Okay. And then, ito yung corn. Yung sweet corn. Mm, hybrid na sweet corn. Ayan, oh. Binalutan ko ng garden net para protection sa mga insekto. Ay, may, may mani tayo. May apat tayong mani. Yung dalawa doon, doon pa sa greenhouse. Ito broccoli at saka uh, cabbage. Mm. Saka yung cucumber. Dalawang klase ito. Yung malalaki at saka yung um, pickle na, na cucumber. At saka ito yung ano, zucchini. Yun yung cucumber. Malapit na rin mag-climb yung cucumber. Ayan. Ito yung maganda kapag kapag makikima, ano na yung malalaki na yung tinatanim mo. Mga matataba na. Nakaka-excite. Mm. Soon, mag, di magtatagal, mag-harvest na tayo. Yung mga strawberry. Eh, may hinog na, I meant raspberry. May hinog na raspberry. Saka ito yung gooseberry, ang daming bunga. Hmm? Daming bunga ng gooseberry. Yung celery ko, ang laki. Hmm. Tsaka, grapes vine ko. Ayan o, oh, grapes ko. May bunga na rin, oh. Dalawang klase yan. Ito yung isa, purple. Yung isa, chardonnay. Chardonnay yung isa, ito yung purple. May bunga na rin, oh. Patatas. Hmm. Hmm.
Punta tayo sa greenhouse. Ay, may beetroot pa pala ako dito. Ayan o. Tsaka strawberry sa container. Mm. Tsaka garlic. Ayan, malalaki na yung garlic ko. May, may unod na yung garlic. <laughs> May unod na. Tsaka zucchini na sapat. Din ang greenhouse, may mga, ah, may mga cucumber tayo. Ayan, broccoli. Tsaka green, green beans. Yung mga yung Baguio beans ba? Tsaka yung kamatis, malalaki na rin. Oh. Ayan, may mga ano na, mga bulaklak na rin. Tsaka green peas, broccoli, cabbage, halo-halo na. Ayan. May lettuce. <laughs> Ayan yung mga seedling. Marami pa tayong seedling. May mga ano pa dito. Uh, leeks. Ayan. Tsaka, ayan, broccoli, cabbage. Tsaka marami pa tayong seedling na mga kamatis. Ayan, mga kamatis na seedling. Yung iba may mga bulaklak. May mga buds na yung iba. Ayan o, may mga buds na. Maliliit pa lang, pero may mga buds na. Uh, ibang variety din yan. Maliliit pero I mean, maliliit lang yung variety niya. May maliliit na puno. Puno ng kamatis. Ayan o, may ano na, may buds na siya. Ayan. Baguio beans. Ayan, Baguio beans yan. Lettuce. Ito yung, ano, yung honeydew melon. May mga, may mga tanim pa akong nilagay ko dun sa conservatory. May mga tanim, mga, mga kamatis dun. May watermelon din dun. Ita-transfer ko na sa labas kung ready na siya. Ayan o. Kasi puno na tong greenhouse natin. Um, masis, masikip na. Ayan. So, ito lang muna yung update ng ating garden. Kunting silip. Ayan, may upo pa dito. Oh, upo. Ayan, mga seedling. Okay, bye-bye na. Mayroon pang kamatis sa mga containers or pots. Ayan o. Ayan. Dami kasi nating ano, kamatis. Kaya, yan. Hmm, yan yung idea ko.